Hayaan mo, ayan, ilang taon na yun, tol eh.
Anong ilang taon? Pakay ka na ganun yung kapatid natin?
Harapin mo yun. Ang gulo-gulo nyo.
Sige.
Ay nakakabwisit naman kayo.
Pre, pa-check nga ako dito, pre. Sino yun? So, ngayon guys, kakausapin natin si Utol. Sasabihin natin na pinalayas ko na si Bert, yung kapatid naming bunso. So, katok muna tayo. Tol? Tol?
Ano dyan?
Pinalayas ko si Bert.
Ano? Ba't mo pinalayas? Baliw ka ba?
Eh, ano na eh, namumuro na sa akin eh. Namumuro na, susugal, nagbibisyo.
Hayaan mo, ayan, ilang taon na yun, tol eh.
Anong ilang taon? Pakay ka na ganun yung kapatid natin?
Ilang taon na ba yun? Di naman yun si Troy dyan eh. Kung anong buhay niya, yun kasi... Ay na kasi, harapin mo yun. Ang gulo-gulo nyo, porkit...
Sige.
Ay nakakabwisit naman kayo. Harapin mo yun ha. Pag ikaw pinagalitan ni Mama, inang to.
Sige, oo. Sige. Oo, yun guys. Ako yung kuya, pero ako pa yung nasermonan. So, hanapin na lang natin si Bert. Bahala na kung saan natin siya makikita. Samahan nyo na lang ako. Tara. So, ayun mga otits, napagalitan tayo ni one fifty dahil sa nagawa kong pagpapalayas kay Bert. Siguro mali rin talaga na napalayas ko siya eh, pero alam ko naman mauunawaan niya eh. Siguro may sama lang ng loob. Kaya ito, hanapin natin siya. Sana makita natin siya kung saan man. At uh, sana nakakain na siya kasi halos isa't kalahating araw na siyang wala sa bahay. Napagalitan na ako ni Utol at kailangan hindi malaman ng magulang namin na pinalayas ko siya. So, eto, maghahanap tayo ngayon. Diyos ko po. Sana nasa mabuting kalagayan siya. So, balitaan namin kayo mga ka-otits kung makikita na namin siya. O sige. Ito muna kami mga ka-otits. Tamang hanap muna kami. So, ayun guys. Hanggang ngayon, naghahanap pa rin kami kay Bert. Tayo ilang oras na kami naghahanap. Sobrang pagod na ako. Anong oras na rin. Sana makita na natin siya. Di ko alam kung saan na to, pero, pero sana makita talaga natin kasi hindi lang ako patay kay one fifty sa kapatid namin. Patay din ako sa magulang ko. Kasi syempre binilin sa amin yung bunso namin kapatid eh. So cargo ko pa rin siya. Kahit na anong mangyari, ako pa rin ang may sagutin sa kanya. So tara, hanapin pa rin natin. Baybayin lang natin to. Hindi ko alam kung saan tayo papunta pero bahala na. Ay nako. Sakit na sa ulo guys, sobra. Pero nag-aalala na rin ako kung kumain na ba siya. Baka mamaya hindi pa kumain yung tao na yun. Halos magdadalawang araw na siyang nawawala. Ay nako. Sana kung makita man natin siya, magbagong buhay na rin siya. Alam mo yun, wala na tayong iniisip pa na problema about sa kanya. Gusto ko lang naman talagang maano eh. Kumbaga parang, parang may nakikita ako. Pre, pa-check nga ako dito pre. Sino yun?
Hala, pinakapagod.
Sino to? Puta, si Bert to! Si Bert to!
Oh, si Boss Bert nga yan.
Si Bert to!
Hala, layo na nito.
Tara, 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 tara! Sabay natin!
Bert!
Ba't nandito ka?
Halika na, syempre, hinahanap kita.
Ayoko.
Kumain ka na ba? Halika na, Bert. Sorry, wag ka nang, wag ka nang magpa, ano. Wag ka nang magmatigas. Halika na, doon ka na lang sa bahay. Doon na tayo mag-usap. Halika na. Sige na.
Taas mo ang palayasin eh.
Oh, kaya nga hingi ako ng sorry. Huwag ka na magmatigas. Halika na, uwi na tayo. Nag-aalala na si one fifty doon. Halika na. Diyos ko ka.
Taas mo ang palayasin, makabal.
Halika na, halika na. Importante, nandito ka. Salamat. At uh, nakita na natin si Bert. Diyos ko, nawala na yung kaba ko. Ay. Diyan ka lang, huwag ka na lalabas ha. So, ayun guys. Tara. Bert, kumain ka na ba?
Di pa.
Bakit?
Wala akong pera eh.
O tara, kakain tayo. Halika na. Ang importante, nahanap ka namin. Diyos ko, salamat po sa Panginoon. At uh, nakita na rin namin si Bert. Nag-alala kami. Galit pa sa akin si Utol.
Yan, buti nga sa'yo. Masyado kang kupal eh.
O, sige na. Sige na, kakain na tayo. Kain muna tayo. Kain muna tayo, okay? Kain muna tayo. Importante na nakita ka na namin at magkakasama na tayo. Salamat po sa Panginoon. Diyos ko po, kinabahan ako. Sorry Bert ha, kung napagsabihan kita ha. Hindi ko naman sinasadya din.
Wala naman ang pakialam. Gusto ko nga yung mag-isa lang.
Oh, sige na. Hindi na kita pakikialaman kung anong gusto mong gawin sa buhay mo. Total, malaki ka na. Ang importante, magkakasama pa rin tayo. Sige, nakakain na tayo. Salamat mga ka-otit sa pagdarasal na makita na natin si Bert. At ito na, nakita ko na nga siya. Salamat po talaga.